Trade fair.
Re-engrave na siya.
Furniture, guys.
Sino naman gagawin? Sino gagawin?
Yung mga sandal.
Hello, Sir John.
Pakita ko lang ulit, ma'am. Mabilisan na lang.
Pasensya na po na ano po.
Asla. Parang ulan na kasi.
Oo nga, sir. Nabuyag niya, vlog mo.
Furniture, guys. Sa kabila niya, yan. Mga furniture. Yung baby. Pakita ko lang mga product ng Abra, guys. Gawang Abra tong mga to, mga furnitures.
Gusto ko sanang pagawa. Nila ka bumdi ah, sir. Gupajama lang ah.
Oh, shout out!
Shout out, Zone 3.
Shout out nila kayo mo. <laughs> Malay mo, nanonood ng YouTube. <laughs> Shout out, madam. Mga furniture lahat to, guys, gawa ng Abra.
Yung ata no nakalingot no namila-mili.
One na, sige.
Hindi, tama lang po.
Nilipad yung pangalan. Anong kahoy ito, ma'am?
Sagat.
Sagat.
Mulabe.
Ah, yun. Sa Mulabe sa Tagalog, guys. Halo-halo dito yung mga kahoy na gawa. May mahogany, may Gmelina, may Nara. At saka yan, sabi nila, sagat kasi ang tawag sa amin, mulabe daw.
Mulabe. Yan po yung mahal. Mahal po yan.
Originate from Abra din yun, no, ma'am? Kaya lang medyo wala na ngayon.
Nawawala-wala na kaya ang hirap na.
Oo, yun. Nara na kasi marami. Kaya thank you, ma'am. <clears throat> Triple S Furniture. Sample yung presyo, guys. Pakita natin. 12K, ma'am?
Yes po, 12K.
Pero anong kahoy siya? Gmelina?
Gmelina.
Ah, Gmelina yan. Ayan si ma'am. Hi, ma'am. Shout out. Ito naman, ma'am, Nara.
Nara po.
Oh, yung Nara na to. Kaya magkaiba yung kahoy, guys. Mas mahal siya ng 2K. Pero magkaiba rin yung design. Nara na kasi yan, guys. Yan, oh. Ang gawa pa rin ng Abra lahat to, guys. Gawa sa kahoy. Pero, totoong sungay, sir?
Opo, totoong sungay.
Ah, totoong sungay yung nakalagay. Ah, sungay ng usa, guys.
Totoong sungay sa totoong sungay. Tapos ilalagay ko sa
Oh, shout out, sir.
Mga product lahat ng Abra yan. Gawang Abra, kahoy na rin ng Abra. Parang ganun, dito na rin galing. Yan, may upuan, single upuan, 5,000. 5K yun, oh, nakalagay guys, yan oh. 5K sa single na upuan. Yan, single na. Kaya lang kamay. Palad, palad ng kamay. Ito, may mga halaman pa dito. Binibenta rin to guys. May mga dried naman dito, dried fish. Kaya lang galing na ng Pangasinan guys. Pangasinan galing kasi wala kaming dagat dito sa Abra. Ilog lang at saka mga falls. Medyo malayo kami sa dagat, Ilocos Sur. Ang pinakamalapit na dagat dito sa amin. Eh, may mga kutkutin, mga chichirya guys. Ito mga kahoy guys. Sandok. Kailan magkaan? Ano to ma'am? Pang decorate lang? Hindi ano.
Pansandok ng kanin ito.
Anong kahoy po yung mga yan ma'am? Mulabe?
Akasya.
Ay, akasya. Akasya daw yan guys. Oo, dito nga sa Abra, bihira na mulabe.
Pag mulabe po kasi napakamahal ng kahoy na yon.
Saan naman originally galing to ma'am?
Pangasinan po.
Ah, Pangasinan din sila ma'am. Ayan si ma'am. Oh. Mga chichirya din guys.
Ay, kamote. Kamote ma'am, may mga sample po yan, 100 lang. Kasoy.
Saan po galing to ma'am?
Bataan po, Morong Bataan.
Ay, Morong Bataan. Nakaabot dito sa Abra guys. Oh.
Yung kasoy magkano? Ito ma'am, 200 lang. Ito 100. Dinayo na po namin.
Ayan, nakabenta si ma'am. Try natin ano.
Ito po ma'am.
Mukhang masarap yung kamote chips ni madam.
Masarap po talaga.
Napabili sila ate oh. Hi te. Ay wala, hindi tayo nakita. Ayan, sila ate nakapabili. Try natin bumili no. Ito kamote ma'am.
100.
Ano yung mas maputi?
Ay, depende. Ano po yan, may flavor.
Puting kamote.
Hindi po.
Eh, mukhang mas maano eh. Mukhang mas maganda yung parang medyo brown, medyo sunog.
Gusto ng kids natin to guys. Mukhang mas masarap yung ano, yung parang sunog.
Hindi magsunog yan, sir.
<laughs> Mas brown nga, di ba nagkaiba? Oo, yan oh guys oh.
May flavor po kasi yan. Ito yung sa
Ah, may flavor pala. Akala ko medyo banate.
Hindi po yan sunog. Pag sunog po, mapait.
Sige, napabili lang tayo dito.
Mapait.
Yan lang, bibili natin guys, dalawa. Tikman natin yung galing ni ay mga paninda ni ate na Morong Bulacan.
Bataan po. Bataan po, Bataan.
Ay, Bataan pala. <laughs> Naiba na naman ako.
Iba po yung Bulacan.
Nabayad tayo guys. Thank you, ma'am. May mga damit din dito, yan oh.
Yeah.
Hello, madam. Shout out. Oh, ba tayo tumingin?
Thank you po. Palit mo?
Hello.
Sir, pwede mo palit.
Oh, wala naman. Mapapalitan lang naman po.
Data?
Shout out, shout out ka na.
Shout out yan.
Si ano.
<laughs>
Yan, kaibigan natin, namili. Oh, dami niyang pinabili.
Hindi, sa kanya yun, oh.
Ah,
Ma'am, lima po, ano? 200, ma'am.
sige, salamat. Ay, dito mga marmol guys. Kita niyo naman yung mga iba dyan. May sak din sila oh. Mga medyas. Ewan ko lang kung customize. Customize. Customize na yung mga socks niyo, sir? O pwedeng patatakan? Yung mga sack niyo. Talagang yan na yung tatak?
Yan lang po yan.
Oo. Kala ko ginagawa niyo ng ano eh. Yan yung sinasabi kong socks guys oh. Kala ko binubordahan pa nila. From
Nueva Ecija.
Nueva Ecija, kita nyo, layo oh.
Naubos na po yung stock eh.
Bataan, mga ano yung kanina na ano natin, mga iba-iba sila.
May Laguna dyan.
Pero yung mga furniture, Abra yan guys. Eh, alangan naman dumayo pa yung malayo, mabigat na yun. Thank you, sir.
Ito, ang tagal na sa akin. Ganun pa rin ang ano.
Ito naman, paninda ni ate yan.
Pahingi akong ano.
Ipakita kanila sa likod.
Ay, yes, sir. Sir, baka ano, last day na kami tomorrow, sir. Pahingi niya, try mo dito.
Pakita ko na lang. From saan kayo?
Marinduque.
Uy, Marinduque naman to guys. Ang layo.
Gayong. Julie.
Tapos mga ano. Yan, kutkutin. Ito mga kutkutin naman ni sir.
Shout out ka na lang, sir.
Hello. Happy Kawayan Festival po sa lahat ng taga-Abra.
Thank you, sir. Ang gaganda ng mga marmol naman na to, guys, oh. Ah, mga marmol, guys. Yan, oh. Oh. May nakita ako nung minsan dito na ano. Ito yung presyo niya, guys, oh. Yung parang kalabasa lang. 1.7. Yan, oh. 1.7. Yung iba, hindi ko alam, walang nakalagay na ano eh. Ayan, oh. Wala kasi nakalagay na price. Pang display, guys. Kaya lang purong marmol yung mga yan. Video lang, ma'am. Yan, oh. May upuan pa dito. Tapos yun, maliliit. Mga pang display, guys. Kaya lang mabibigat siya. Kasi solid na marmol kasi, guys. Ito, tignan natin, oh. Ito, oh, ito lang medyo mabigat na, guys, oh. Ang liit lang. Hindi figurine to, ah. Solid na marmol. Oh, kaya ang bibigat, guys. Solid na marmol siya. Hindi figurine. Yung mga parang maninipis lang na ano. Pero solid siyang marmol. Kaya mabigat. Dami dito, guys, oh. Yan. Sa Romblon naman daw galing to, sabi ni mama. Yun siya, oh. Romblon. May Buddha pa, oh. Marmol na Buddha. Hindi golden Buddha. Marmol na Buddha. Elephant, guys. Kaya lang mabibigat na yan. Bigat yan sa bahay.
Gamit yung palatinag namin. Tayo dayay, surok mga 3 oras.
Dito naman mga kutkutin. Pakita ko lang, guys, mga kutkutin.
Naid ko ang ginatang ni ng Israel.
May mayat mo ramanan nyo, sir, ang picture.
Binibidyo ko lang, ma'am.
Ay!
Kung tinitikman ko lahat, wala na. Mamumutete na tayo. Binibidyohan ko lang, ma'am, para mai-upload sa video natin. Mostly from Abra lahat to, ma'am.
Opo.
Oh, yun, product na ng Abra to, guys. Hindi gaya yung iba, Romblon, mga ano, Marinduque, ang lalayo. Sinagit. Ito lang sa ano, yung trade fair. Ito naman yung oval ground. Oh, Abra Sport Complex. Hanggang dito na lang, guys. And please don't forget to like, share, and subscribe to my channel. This is Tito Jun M TV, ang inyong kaibigan. And thanks for watching, guys. Happy Kawayan Festival, Abra.